Aminado naman ang COMELEC na malaki ang naging papel ng social media sa nakaraang eleksyon. Kaya dapat anyang mag-amyenda ng ilang batas para masigurong hindi naaabuso ang kapangyarihan nitong magpakalat ng impormasyon. Maaksyon si Maricel Halili.
Bukod sa radyo at telebisyon, naging aktibo rin ang mga kandidato sa social media nitong nakaraang halalan. Sa pag-aaral ng TALAS Data Intelligence mula Enero hanggang Mayo, lumalabas na sa limang kandidato sa pagkapangulo, pang-apat lang si Mayor Rody Duterte sa may pinakamalaking gasto sa T V at radio ads. Pero siya ang pinakapinag-usapan o viral sa Facebook at Twitter. Habang ang pumapangalawa sa presidential race na si Mar Roxas, gumastos ng higit isang bilyong piso sa T V at radio ads. Pero pang-apat lang siya sa mga naging viral sa Facebook at kulelat sa Twitter. Highest spender naman sa T V at radio ads si Vice President Jejomar Binay na umabot sa one point two three billion pesos. Pero kulelat siya pagdating sa pagiging viral sa Facebook at pang-apat sa Twitter na karamihan pa ay puro negatibo ang komento. Ayon sa COMELEC, malinaw na malaki ang bahagi ng social media hindi lamang sa kampanya kundi sa kabuuan ng eleksyon. Kaya nga ginamit din nila ito para sa voter education. Yun nga lang, naging daan din ito para sa mga pagdududa.
Nagawa naman natin yan, pero na-overshadow tayo ng uh, malakas na, na flow nung impormasyon na nagbibigay ng takot sa taong bayan, no?
Hindi kasi gaya ng T V at radyo, malayang i-share o i-retweet ng sino man ang impormasyon sa social media kahit wala itong basehan.
Mas maganda yung aktibong social media, kahit na kuminsan galit sila sa iyo, kesa dun sa social media na pinatahimik mo lang.
Tingin ng COMELEC, dapat nang repasuhin ang election laws para maging malinaw kung ano ang dapat gawin sa mga taong nagkakalat ng maling impormasyon sa social media.
Anong gagawin mo sa mga clearly or proven false na, na posts? Ano yung treatment doon, no? Hindi kami nag-advocate ng parusa at this point. Hindi namin sinasabi na yun ang gusto namin mangyari, but certainly kailangan maklarify kung ano ang treatment doon.
Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.